So pag-usapan naman natin mga kamanok is yung pagbibigay natin ng pampurga sa ating mga alagang mga manok. Kasi ang dami nang nagtatanong, kamanok, ano ba yung magandang dewormer, yung magandang pampurga sa ating mga alaga? Okay, so ano ba yung ginagamit mo dyan na makakatulong talaga upang maalis lahat ng parasite sa loob at labas ng katawan ng ating mga alagang mga manok? Okay? So bago natin pag-usapan yan mga kamanok, isa lang palagi ang hinihiling ko sa inyo. Kung halimbawa nagugustuhan nyo ang aking mga tips, ang aking mga video ginagawa, huwag nyo sanang ipagkait na pindutin ang subscribe button, notification bell, at i-like na rin ang video ito. Wala naman po itong bayad mga kamanok. So paramihin lang natin ang ating mga subscribers at syempre para naman ma-update ko kayo palagi sa mga videos na aking i-upload dito. Kung napindot mo na yan, maraming maraming salamat mga kamanok at simulan na po natin ang topic natin sa gabing ito. Okay? So, gaano ba kahalaga ang pagpa-priming o ang pagpupurga pagdating sa ating mga alaga? So, napakahalaga po dito mga kamanok eh. Kasi po ang pagpupurga, dyan po nagsisimula ang lahat bago po natin makamit yung magandang hipo o yung pangangatawan ng ating mga alaga. Kasi po yung pong mga internal parasites kagaya ng mga ringworm, tapeworm, okay, at kung ano-ano pang mga worms na meron dyan sa loob ng sistema ng inyong mga alaga. So sila po yung umaagaw ng nutrients na dapat ay sa katawan ng ating mga alaga. Sa tao, nangyayari din po yan mga kamanok kapag po maraming bulate ang isang bata, ang isang tao, kahit ano pong dami ng kanyang pagkain na kainin, hindi po ganun agad tumataba yung isang at tao. Kaya po kailangan magpurga, alisin po yung mga bulate na yon sa loob ng katawan para po makuha ng katawan natin o ng sistema ng manok ang lahat o ang kabuuang nutrients na galing doon sa pagkain na inyo o atin o kinakain ng manok. Okay? So, mga kamanok, mahalaga po na dapat ay iba't ibang pampurga ang ating ibigay sa ating mga alaga. Okay? Tatanungin ng iba, kamanok, bakit kailangan pang iba-ibahin ang pampurga na ating ginagamit o ating ibinibigay? Eh sabi mo naman, maayos na yung ginagamit mo, yung ibinibigay mo, bakit papalitan mo pa? So actually, hindi po natin papalitan. Ang ating pong gagawin dito is ating pong irarandom. Ibig sabihin, ngayong buwan na to, itong ating ibibigay. Next month, iba naman. So next month, iba rin. Okay, for example, ngayong buwan na to, astig dewormer ang ating ibibigay.
So, next month, for example, Wormal, dewormer ang ating ibibigay. Next month, iba ulit. Kung po pwede, Pacquiao. Pacquiao naman. Pacquiao dewormer ang ating ibibigay. So, next, pwede namang, halimbawa ay Wormal dewormer o kaya naman City William. So, iba-iba po. Buwan-buwan, iba-iba po. Kamamay, bakit iba nga? So, ang akin pong paniniwala dyan mga kamanok, bawat pampurga, bawat dewormer na ating ibinibigay sa kanila, may kani-kanila po yan na goal and role. Kung ano po yung mga bulate na kaya niyang alisin, o pwede nating sabihin na meron silang kani-kanilang specialty. Kung ano po yung kaya niyang alisin. For example, yung isa, kaya niyang alisin yung ringworm, tapos yung iba naman hindi kaya yung ringworm. Yung iba naman kaya naman yung tapeworm, yung iba naman hindi. So, ang ginagawa natin, random po para sa ganun, ma-flush out po natin lahat ng uri ng worm sa loob ng sistema ng ating mga alaga. Okay? So, ginagawa natin yan na random ang pagbibigay ng pampurga para masaid, para maalis lahat. Kasi po, yung iba pong kakayahan ng pampurga, meron dito sa isa, meron dito sa isa, meron dito sa isa, na wala dun sa isa. Kaya po iba-iba. Yan po ang aking paniniwala dyan mga kamanok. Okay? So, magtatanong yung iba, kamanok, eh, total usapang purgahan din lamang naman. Kailan ba, nung oras ang tamang timing ng pagbibigay ng pampurga sa ating mga alaga? So, ayan, nababa ang ating monopod. So, ang tamang timing dyan mga kamanok, kung maaari, kung araw ng linggo kayo ay nagfa-fasting, magandang timing yun mga kamanok. Sa hapon, huwag nyo nang bigyan ng pagkain. Kung nagpa-fasting kayo, ang ibigay nyo po ay dewormer. Makakatulong po yung pagpa-fasting at yung pagpupurga ninyo upang kinabukasan mai-release po, okay, ng ating mga alaga lahat ng bulate. At pag nawala po yung bulate sa loob ng sistema ng ating mga alaga, makukuha na po nila ang magandang kalusugan, ang magandang pangangatawan, at healthy-healthy bagong sila. Okay? So, yan po ang sistema ko mga kamanok. Kailangan pagkapurga, kinabukasan, paliguan. Then kinabukasan ulit, magbigay naman kayo ng injectable supplements. At ano naman ang magandang ibibigay na injectable supplements? Walang iba kundi ang Vitamax. Napakaganda niyan mga kamanok pagdating sa ating mga alaga. So pagdating nila ng 6 months, 7 months, bigyan nyo na po, 0.3 lang. Pag naman naka-isang taon, bigyan nyo 0.5. Okay na okay, goods na goods po yan sa kanila mga kamanok. Kaya po ngayon pa lang, dapat malaman nyo na yung pagkakasunod-sunod ng mga suplemento, mga bitamina na inyong ibibigay para po maging smooth, okay, ang proseso ng pagpapaganda ng katawan para makuha ng inyong mga alaga ang healthy-healthy kalusugan ng inyong mga alaga. So, nandito lang naman ako mga kamanok. May mga katanungan kayo, mag-comment lang po kayo sa baba ng video ito at gaya nga po ng aking laging sinasabi, kayo po ang aking priority kung bakit natin ginawa ang ating channel na to. Kaya po kayo ay dumami ng ganyan sapagkat kayo po ay aking wini-welcome, kayo po ay aking nire-recognize at kayo po ay aking pinapriority. So mga kamanok, sana kahit paano makatulong ang simpleng video ito pagdating sa ating mga alagang mga manok. At the same time, sa mga newbie natin, mega shoutout po sa inyo sa lahat ng mga newbie, yung mga babago pa lamang na mag-uumpisa sa mundo ng pagmamanok. Good luck po sa inyo. Napakasarap, napakasaya po nito. Yun nga lang, medyo may konting gastos sa pagdami ay sa paglaki ng gastos. Which is, hindi ko na po yung tinitingnan kasi nagiging masaya naman ako eh. Nakakaiwas tayo sa stress, nakakaiwas tayo sa problema, nakakaiwas tayo sa pag-iisip, okay? At kung ano-ano pa mang maaaring dumapo sa ating stress o problema sa buhay, okay? Yung iba nga, sabi nga nung iba, kapag raw kayo ay magmamanok o kaya mahilig kayo sa manok, wala na kayong time para mambabae. Kaya yung iba diyang mga babae, mega shoutout sa inyo kung may mga nanonood tayong mga babae dyan, mag-comment ka naman, napakaswerte mo. Sapagkat hindi na magagawa ng isang lalaki na maghanap pa ng ibang babae kung siya ay mahilig sa manok. Kasi sa manok pa lang sapat na eh. Sa manok pa lang okay na eh. Sa manok pa lang kulang ng oras niya para sa pambababae. Kaya mga kamanok, pasalamatan nyo kapag ang inyong partner sa buhay ay mahilig sa manok, mahilig mag-alaga ng manok. Kasi nga po, sila po ay mga totoong magmahal. Totoo at lubos na magmamahal sa iyo yan kapag ka mahilig sa manok. So taas kamay naman dyan mga kamanok ang agree sa aking mga sinabi. Yung mga babae diyang nanonood, so meron na kayong idea pagdating sa cycle ng buhay ng isang magmamanok. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mag-comment ka naman, baka next video ma-shout out kita. So kita-kits mga kamanok sa susunod na video. Paalam.